Ang dami kong isprayhan. Hindi natin kaya sa kamay lang, kaya kailangan natin mag-spray sa ganito. Ayan. Lalo na dito sa mga halaman. So, <laughs> etong mga halaman guys. Oh. Ayan ang work ko ngayon, mag-spray ng mga uh, damo dito sa gilid ng aking mga garden. So, hello guys. Ayan, mag-i-spray tayo ngayon ng uh, damo. Hanapin ko yung Roundup. So, itong mga pangdamo guys. Kusatori King, tapos itong M C P. Pero ang gagamitin ko yung uh, Roundup. So, ayan guys. Andito yung hinahanap kong pang pang spray ng damo. Uh, Roundup, saka Satori King, saka M C P yung pang damo na ginagamit namin. Ayan. So, ito yung mga gamit namin guys. Ayan, stockan. Tapos meron pa dun sa kabila. Yung nandun na uh, stockan din namin ng mga gamot. Habang mainit, maaraw, kailangan tayong mag-spray para madaling mamatay yung damo pagka ganitong maaraw. Tapos itong uh, Roundup guys, kahit na malamig, uh, pwede siya. five point five liter. Tapos yung asawa ko, nag-aayos siya ng So ayan guys, dito din sa halaman. Tapos ayan guys, mag-spray tayo dito sa may tabi ng mga halaman. So kailangan hindi natin ma matamaan yung halaman natin. Isang talsik lang yung halaman guys, uh, mamamatay agad. Itong ganitong pang-spray natin. Ma ano po to, effective. Ayan. Ayan, mga halaman ko rito. So, mag-spray ako bago ako mag, mag tanim ng ibang halaman na naman. Ayan. ten liter na sprayer, lagyan natin ng, so lagyan natin ng one hundred milliliters. Huh? Ayan. Ito yung ginagamit natin guys, Roundup. Pwede to sa mga kahit na anong anong damo. Ayan. Tapos ang ginagamit nating sprayer naman, uh, pang ten liter. Tapos ano siya, rechargeable siya, rechargeable. So nandito yung yung battery. So ganito ang baterya niya guys. Ayan, dito. Dito nakalagay. Napakainit po ngayon. Sobra. Ayan.
Saka natin siya ibaklay na ganyan. Ganyan po sa likod. ten liter. Ayan, ten liter po. So, mabigat na rin po tong ten liter pag sa babae. So, ito yung istakan namin saka yung, yung nandun. Marami rin dito guys, mga gagamot namin. Ayan. So, ito naman yung mga iba-ibang uh, gamot sa bukid. Mga stock room namin. Tapos, may mga ibang gamot din doon sa bodega namin, isa doon. Yung mga mabibigat na na tag ten liter o twenty liter doon na namin nilalagay sa bodega doon. Para hindi mahirapan yung asawa kong maglagay sa magtimpla ng gamot sa sprayer. So, ayan. Kailangan nating ilak dito para hindi pumasok yung mga manok dito sa stock room. Ayan. So, ito yung pang damo. Tapos yung mga iba naming gamot guys nandito. So, ito din yung mga ginagamit naming gamot. Ayan, bali ilang liter ba to? Tikamin Max. twelve, twelve liter. Ayan, twelve liter naman itong mga nandito. Tapos ito yung mga sprayer namin. Ayan. Tapos yung gagamitin kong sprayer nandun na sa kinuha ko na. So may lima kaming sprayer na ginagamit.